Ang kahulugan ng paglilibing sa Bibliya. Ang paglilibing ay isang paksa na paulit-ulit na lumilitaw sa Bibliya at ito ay may malalim na kahulugan na higit pa sa isang simpleng ritual. Upang maunawaan ang halaga nito, kailangang tingnan natin ang mga kwento at mga tauhang nakaranas ng ganitong gawain sa kanilang panahon. Sa Lumang Tipan, ang paglilibing ay isang paraan upang parangalan ang mga namatay at ipakita ang paniniwala sa dangal ng katawan ng tao. Ang mga patriarka tulad nina Abraham, Isaac at Jacob ay nagbigay ng malaking pagpapahalaga rito. Nang namatay si Sarah, hindi lamang siya ipinagluksa ni Abraham, kundi nagsumikap din siyang makahanap ng isang nararapat na lugar upang siya ay mailibing. Bumili siya ng yungib sa Macpela sa halagang 400 siklong pilak upang maging isang permanenteng libingan para kay Sarah at sa kanyang lahi. Genesis 23:15-20. Ang pagbiling ito ay hindi lamang isang kilos ng pagmamahal, kundi isang pagpapahayag din ng pananampalataya na ang lupaing iyon ay ipinangako ng Diyos sa kanyang mga inapo. Ang paglilibing din ay isang paraan upang mapanatili ang alaala ng mga mahal sa buhay. Nang mamatay si Jacob sa Ehipto, ipinangako ni Jose na iuuwi ang katawan ng kanyang ama pabalik sa Kanaan upang mailibing kasama ng kanyang mga ninuno. Tinupad ni Jose ang pangakong ito sa pamamagitan ng isang maringal na prosesyon na naglakbay sa ilang upang mailibing si Jacob sa yungib ng Macpela. Genesis 55:5 hanggang 13. Ang kilos na ito ay nagpapatunay na kahit malayo sila sa kanilang bayan, nananatiling buhay ang kanilang pananampalataya sa pangako ng Diyos, na ang kanilang lahi ay muling maninirahan sa lupaing ibinigay sa kanila ng Diyos. Ang sepultasyon at ang papel nito sa Bagong Tipan. Sa Bagong Tipan, ang kahulugan ng paglilibing ay nagkaroon ng mas malalim na kahulugan sa pamamagitan ng pagkabuhay na mag-uli ni Hesus Kristo. Nang si Hesus ay namatay sa krus, si Jose ng Arimatea, isang mayamang alagad ng Panginoon, ay nag-alok ng sarili niyang libingan upang doon ilagak ang katawan ni Hesus. Ang katawan ni Hesus ay binalot ng malinis na tela at inilagay sa isang bagong libingan na pagkatapos ay tinakpan ng isang malaking bato. Mateo 27-60. Ang paglilibing na ito ay hindi lamang isang tanda ng paggalang, kundi ang paghahanda para sa pinakadakilang kaganapan sa kasaysayan, ang muling pagkabuhay ng Panginoon.
Dahil sa muling pagkabuhay ni Kristo, nagkaroon ng bagong pananaw tungkol sa paglilibing. Ito ay hindi na lamang tanda ng pagtatapos ng buhay, kundi isang paalala ng pangakong buhay na walang hanggan. Sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma, sinabi niya na ang paglilibing ay isang simbolo ng ating kamatayan sa kasalanan at ng ating bagong buhay kay Kristo. Kaya tayo'y inilibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan, upang kung paanong si Kristo ay binuhay mula sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, tayo naman ay lumakad sa panibagong buhay. Roma 6:4. Ang paglilibing ayon sa pananampalatayang Kristiyano ay isang pag-asa sa muling pagkabuhay. Ang ating katawan ay inilalagay sa lupa, ngunit hindi ito ang katapusan, sapagkat darating ang araw ng muling pagkabuhay kung kailan babangon ang lahat ng sumasampalataya kay Kristo upang makasama siya magpakailanman. 1 Tesalonica 4:16-17. Ang kremasyon sa ilaw ng Bibliya, isa sa mga madalas na tinatanong ay, ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa pagsusunog ng katawan? Kremasyon? Bagamat walang direktang utos ang Bibliya tungkol sa kung dapat bang ilibing o sunugin ang katawan ng isang yumao, makikita natin na ang tradisyon ng mga Israelita at ng unang mga Kristiyano ay paglilibing. Ang pagsusunog ng katawan ay hindi karaniwan sa mga taong naniniwala sa Diyos, ngunit hindi rin ito direktang ipinagbabawal. Sa Lumang Tipan, may mga pagkakataon kung saan ang pagsusunog ng katawan ay ginagawa bilang isang parusa o bilang isang tanda ng paghatol ng Diyos sa kasalanan. Josue 7:25, 1 Samuel 31:12. Gayunpaman, hindi ito ginagamit bilang isang normal na paraan ng paggalang sa mga yumao. Sa Bagong Tipan, walang tala tungkol sa pagsusunog ng katawan ng mga namatay na Kristiyano. Sa halip, pinili nilang sundin ang halimbawa ng paglilibing kay Hesus. Ngunit, mahalagang tandaan na ang ating kaligtasan ay hindi nakasalalay sa kung paano inililibing ang ating katawan, kundi sa ating pananampalataya kay Kristo. Ang Diyos na may kapangyarihang bumuhay ng mga patay ay hindi limitado ng paraan kung paano inilagay sa lupa ang katawan ng isang tao. Ano ang dapat gawin? Ang desisyon tungkol sa paglilibing o pagsusunog ng katawan ay isang personal na desisyon na dapat gawin ng may panalangin at pagsasaalang-alang sa ating pananampalataya, pamilya, at kultura.
Narito ang ilang bagay na maaaring isaalang-alang sa paggawa ng desisyong ito. Pananampalataya. Tanungin ang iyong sarili, ano ang ipinapakita ng desisyong ito tungkol sa aking pananampalataya sa Diyos at sa muling pagkabuhay? Kagustuhan ng pamilya. Mayroon bang tradisyong sinusunod ang iyong pamilya pagdating sa mga seremonya ng pagluluksa? Kultural na pagsasaalang-alang. Sa ilang kultura, ang paglilibing ay isang mahalagang bahagi ng paggalang sa namatay. Sa iba naman, ang pagsusunog ng katawan ay tinatanggap at normal na ginagawa. Praktikal na aspeto. Sa ilang bansa, maaaring maging mas madali o mas praktikal ang pagsusunog ng katawan dahil sa limitadong espasyo para sa libingan. Bagamat ang Bibliya ay mas pinapaboran ang paglilibing, wala itong malinaw na pagbabawal laban sa pagsusunog ng katawan. Ang mahalaga ay ang ating pananampalataya sa Diyos at sa Kanyang pangako ng muling pagkabuhay. Ang ating katawan, anuman ang mangyari dito pagkatapos ng kamatayan, ay muling bubuhayin sa panahon ng pagdating ni Kristo. Ano ang mas mahalaga? Ang ating buhay sa pananampalataya habang tayo ay nabubuhay at ang ating relasyon kay Kristo na siyang daan tungo sa buhay na walang hanggan. Kaya, anuman ang desisyong gawin mo o ng iyong pamilya, gawin ito ng may pananalangin, paggalang, at pagpapahalaga sa paniniwala ng bawat isa. Higit sa lahat, maging handa tayo sa espiritual na kahandaan sapagkat higit na mahalaga ang ating buhay sa piling ng Diyos kaysa sa kung paano tayo ililibing pagkatapos nating pumanaw. Kung nagustuhan mo ang talakayang ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, i-like ang video na ito, at ibahagi sa iba upang sila rin ay magkaroon ng mas malalim na pagkaunawa sa salita ng Diyos. Hanggang sa susunod, at naway pagpalain ka ng Panginoon. Ang muling pagkabuhay ni Hesus ay nagtuturo sa atin na ang libing ay hindi ang katapusan, kundi isang pag-asa ng buhay na walang hanggan. Isinulat ng apostol na si Pablo, ang inihasik na may kahihiyan ay binubuhay na may kaluwalhatian. Ang inihasik na may kahinaan ay binubuhay na may kapangyarihan. Unang Korinto 15 talata 43. Ang katawan, kahit matapos ang kamatayan, ay dapat tratuhin ng may paggalang sapagkat ito ay nilikha ng Diyos at isang araw ay babaguhin. Sa kasalukuyan, ang libing ay patuloy na isang pangkaraniwang gawain sa hanay ng mga Kristiyano, ngunit ang pagsunog ng katawan ay nagiging isang pagpipilian din para sa maraming pamilya.
Hindi kinokondena ng Bibliya ang cremation, subalit ang libing ay nagpapaalala sa atin ng pag-asa sa muling pagkabuhay at sa dignidad ng katawan bilang templo ng Espiritu Santo. Ang cremation sa perspektiba ng Bibliya. Ang cremation ay isang paksa na, bagamat hindi tuwirang tinatalakay sa Bibliya, ay nagdudulot ng maraming tanong at pagninilay sa mga Kristiyano. Upang maunawaan ang pananaw ng kasulatan tungkol dito, kailangan nating tingnan ang mga prinsipyo at kaugalian na makikita sa buong salaysay ng Bibliya. Sa Lumang Tipan, ang paglilibing ang pinakakaraniwang ginagawa. Sina Abraham, Sarah, Isaac, Jacob at Jose ay inilibing. At ang mga gawaing ito ay itinuturing na isang paraan upang parangalan ang katawan at ipahayag ang pag-asa sa muling pagkabuhay. Gayunpaman, may ilang mga ulat sa Bibliya kung saan sinunog ang mga katawan. Subalit, kadalasan ito ay may kaugnayan sa hatol o kahihiyan. Halimbawa, sa Josue 7:25, si Akan at ang kanyang pamilya ay pinagbabato at pagkatapos ay sinunog ang kanilang mga katawan matapos niyang suwayin ang Diyos at dalhin ang sumpa sa Israel. Ang gawaing ito ng pagsusunog ng katawan ay may kaugnayan sa banal na hatol, hindi isang pangkaraniwang o kanais-nais na kasanayan. Isa pang halimbawa ay matatagpuan sa Unang Samuel 31:12, kung saan ang mga katawan ni Saul at ng kanyang mga anak ay sinunog ng mga kalalakihan ng Jabes Gilead matapos silang mapatay sa labanan. Gayunpaman, bago ang pagsunog, inalis muna sila mula sa isang lugar ng kahihiyan, kung saan sila ay inilantad ng mga Filisteo, at pagkatapos ng cremation, ang kanilang mga buto ay inilibing ng may paggalang. Sa Bagong Tipan, walang direktang pagbanggit ng cremation. Ang pinakakaraniwang gawain ay ang paglilibing, tulad ng kaso ni Hesus na inilibing sa libingan ni Jose ng Arimatea. Ang muling pagkabuhay ni Hesus ang sentral na tema ng pananampalatayang Kristiyano at ipinapakita nito na anuman ang mangyari sa katawan matapos ang kamatayan, may kakayahan ang Diyos na buhayin itong muli. Isinulat ni Pablo, gayon din ang pagkabuhay na maguli ng mga patay. Inihasik sa kasiraan, binuhay sa walang kasiraan. Unang Korinto 15:2.
Sa makatuwid, hindi kinokondena ng Bibliya ang cremation, ngunit hindi rin ito ang pangunahing kaugalian ng bayan ng Diyos. Ang libing ay itinuturing bilang isang paraan ng pagpapahayag ng dignidad ng katawan at ng pag-asa sa muling pagkabuhay. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang kaligtasan at ang muling pagkabuhay ay hindi nakasalalay sa kung ano ang mangyayari sa katawan pagkatapos ng kamatayan, kundi sa pananampalataya kay Hesukristo. Ngayon, ang cremation ay nagiging isang opsyon para sa maraming pamilya, maging dahil sa mga kadahilanang pinansyal, kultural o praktikal. Para sa mga Kristiyano, ang desisyon sa pagitan ng cremation at libing ay dapat gawin batay sa konsensya, pananampalataya at paggalang sa katawan bilang templo ng Espiritu Santo. Ang pinakamahalaga ay anuman ang mapili, ang focus ay dapat nasa pag-asa ng buhay na walang hanggan at sa pagmamahal sa mga yumao. Ang muling pagkabuhay at ang pag-asa ng Kristiyano. Ang muling pagkabuhay ay ang puso ng mensahe ng kristiyanismo, ang pangyayaring nagbago sa kasaysayan ng sangkatauhan at nagbigay ng kahulugan sa ating pananampalataya. Upang maunawaan ang lalim ng paksang ito, kailangan nating bumalik sa simula ng kasaysayan ng Bibliya at suriin kung paano ipinahayag ang pag-asa ng muling pagkabuhay sa kabuuan ng kasulatan. Sa Lumang Tipan, ang ideya ng muling pagkabuhay ay matagal nang ipinapahayag, bagamat hindi ito laging hayagang binabanggit. Sa gitna ng kanyang pagdurusa, sinabi ni Job, "Alam kong ang aking manunubos ay buhay, at sa kahuli-hulihan ay tatayo siya sa ibabaw ng lupa. At pagkatapos na masira ang aking balat, sa aking laman ay makikita ko ang Diyos." Job 19:25-26. Ang pahayag na ito ay nagpapakita ng isang pag-asa na lampas sa kamatayan, isang pagtitiwala na may kakayahan ang Diyos na ibalik ang buhay. Maging ang mga propeta ay nagsalita tungkol sa muling pagkabuhay. Sa isang makapangyarihang pangitain, nakita ni Ezekiel ang isang lambak ng tuyong mga buto na muling nagkaroon ng buhay ng hingahan ng Diyos. Ezekiel 37:1 hanggang 14.
Ang pangitaing ito ay sumisimbolo sa pagpapanumbalik ng Israel, ngunit isa rin itong pahiwatig ng hinaharap na muling pagkabuhay. Samantala, isinulat ni Daniel, marami sa mga natutulog sa alabok ng lupa ay magigising. Ang iba ay tungo sa buhay na walang hanggan, at ang iba ay tungo sa kahihiyan at walang hanggang pagkapahamak. Daniel 12:2. Ipinapakita ng mga salitang ito na ang muling pagkabuhay ay hindi lamang isang pisikal na kaganapan, kundi isang espiritual na katotohanan na may walang hanggang epekto. Sa Bagong Tipan, ang muling pagkabuhay ay naging isang konkretong realidad sa buhay, kamatayan, at muling pagkabuhay ni Hesukristo. Hindi lamang ipinangaral ni Hesus ang tungkol sa muling pagkabuhay, kundi kanyang ipinamalas ito. Nang mamatay ang kanyang kaibigang si Lazaro, sinabi ni Hesus kay Marta, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, kahit siya'y mamatay, ay mabubuhay." Juan 11:25. Pagkatapos nito, tinawag niya si Lazaro mula sa libingan, ipinapakita ang kanyang kapangyarihan laban sa kamatayan. Ngunit ang pinakatuktok ng kasaysayan ng muling pagkabuhay ay naganap 3 araw pagkatapos ng pagpapako kay Hesus sa krus. Siya ay inilibing sa isang hiniram na libingan, at isang malaking bato ang iginulong sa harapan nito. Subalit sa ikatlong araw, natagpuan nilang walang laman ang libingan. Si Hesus ay muling nabuhay. Nagpakita siya kay Maria Magdalena, sa mga alagad, at sa mahigit 500 tao, Unang Korinto 5:6. Ang kanyang muling pagkabuhay ay hindi lamang isang himala, kundi isang patunay na siya ang anak ng Diyos at na ang kamatayan ay napagtagumpayan na. Ang muling pagkabuhay ni Hesus ang katiyakan ng ating sariling muling pagkabuhay. Ipinaliwanag ito ni Pablo nang sinabi niya, "Ngunit ngayon si Kristo ay binuhay na mag-uli mula sa mga patay at naging unang bunga ng mga natutulog." 1 Korinto 15:20. Nangangahulugan ito na kung paanong si Hesus ay muling nabuhay, gayon din ang lahat ng sumasampalataya sa Kanya ay muling mabubuhay. Ang pag-asa ng Kristiyano ay hindi lamang tungkol sa mabuting pamumuhay dito sa lupa, kundi sa katiyakang ang kamatayan ay hindi ang katapusan. Isinulat ni Pablo, "Sapagkat sa akin, ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang." Filipos 1:21.
Para sa isang Kristiyano, ang kamatayan ay isang daan patungo sa buhay na walang hanggan, kung saan wala ng sakit, luha, o paghihiwalay. Ang muling pagkabuhay ni Hesus ay ang katiyakan ng ating sariling muling pagkabuhay. Ipinaliwanag ito ng apostol na si Pablo nang sinabi niya, "Ngunit ngayon si Kristo ay binuhay mula sa mga patay, siya ang unang bunga ng mga natutulog. Sapagkat yamang sa pamamagitan ng isang tao ay dumating ang kamatayan, sa pamamagitan din ng isang tao ay dumating ang pagkabuhay na maguli ng mga patay." 1 Korinto 15:22. Ibig sabihin, kung paanong si Hesus ay muling nabuhay, gayon din ang lahat ng sumasampalataya sa Kanya ay muling mabubuhay. Ang pag-asa ng Kristiyano ay hindi lamang tungkol sa mabuting pamumuhay dito sa lupa, kundi sa katiyakang ang kamatayan ay hindi ang katapusan. Isinulat ni Pablo, sapagkat sa akin, ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Filipos 1:21. Para sa isang Kristiyano, ang kamatayan ay isang daan patungo sa buhay na walang hanggan kung saan wala ng sakit, luha o paghihiwalay. Paggalang at kalayaan kay Kristo, ang buhay Kristiyano ay may balanse sa pagitan ng paggalang sa mga tradisyon at prinsipyo ng Bibliya at ng kalayaang ibinigay ni Kristo upang mamuhay ayon sa ating konsensya at pananampalataya. Ang temang ito ay mahalaga lalo na pagdating sa mga usaping tulad ng paglilibing, cremation, at iba pang kaugnay na gawain sa kamatayan. Sa Lumang Tipan, ang paglilibing ay isang paraan upang parangalan ang mga yumao at ipahayag ang pag-asa sa muling pagkabuhay. Si Abraham, halimbawa, ay bumili ng yungib ng Makpela upang mailibing si Sara, isang kilos ng pagmamahal, paggalang, at pananampalataya. Gayunpaman, binabanggit din sa Bibliya ang ilang pagkakataon kung saan sinunog ang katawan ng mga namatay, tulad ng kaso ni Saul at ng kanyang mga anak, Unang Samuel 31. Ipinapakita ng mga halimbawang ito na bagamat ang paglilibing ang mas karaniwang gawain, may mga sitwasyon kung saan isinagawa ang cremation depende sa kalagayan. Sa Bagong Tipan, dinala ng mensahe ni Hesus at ng mga apostol ang isang bagong pananaw. Itinuro ni Hesus na hindi ang mga panlabas na gawain ang pinakamahalaga, kundi ang kalagayan ng puso. Sinabi niya, ang mga bagay na lumalabas sa bibig ang nagpaparumi sa tao, ngunit ang pagkain ng hindi naghuhugas ng kamay ay hindi nagpaparumi sa kanya. Mateo 15:20.
Nangangahulugan ito na bagamat may halaga ang mga tradisyon at ritual, hindi sila dapat maging mas mahalaga kaysa sa pananampalataya at pag-ibig sa Diyos. Pinalakas pa ito ni Pablo nang isulat niya ang tungkol sa kalayaang mayroon tayo kay Kristo. Sinabi niya, lahat ng bagay ay maaaring gawin, ngunit hindi lahat ay kapaki-pakinabang. Lahat ng bagay ay maaaring gawin, ngunit hindi ako magpapailalim sa anuman. Unang Korinto 6:2. Ang kalayaang ito ay hindi lisensya upang gawin ang anumang gusto natin, kundi isang pagkakataon upang mamuhay ayon sa ating konsensya, ginagabayan ng Espiritu Santo at ng pagmamahal sa kapwa. Pagdating sa usapin ng kamatayan at mga ritual na kaugnay nito, ang kalayaan kay Kristo ay nagbibigay sa atin ng kakayahang pumili sa pagitan ng paglilibing at cremation nang walang paghatol sa isang pagpipilian bilang higit na mabuti kaysa sa iba. Ang pinakamahalaga ay ang ating desisyon ay gawin ng may paggalang, dignidad at pananampalataya sa muling pagkabuhay. Sa huli, sinabi ni Pablo, sapagkat sa akin, ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Filipos 1:21. Para sa isang Kristiyano, ang kamatayan ay hindi ang katapusan, kundi ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Bukod dito, itinuturo sa atin ng kalayaan kay Kristo na igalang ang mga desisyon ng iba, kahit na ibaba ito sa ating sariling pananaw. Sa Roma 14:4, isinulat ni Pablo, "Sino ka upang humatol sa lingkod ng iba? Sa kanyang sariling Panginoon siya nakatayo o nabubuwal, at siya'y patatatagin sapagkat kayang gawin ito ng Diyos." Ipinapahiwatig nito na sa mga bagay na hindi malinaw na kasalanan o pagsuway sa salita ng Diyos, dapat nating iwasan ang paghatol at ituon ang ating pansin sa mas mahahalagang bagay, ang pag-ibig at pagkakaisa kay Kristo. Ang pagninilay na ito ay nagpapaalala sa atin na bilang mga Kristiyano, may kalayaan tayong gumawa ng mga desisyong naaayon sa ating pananampalataya, ngunit mayroon din tayong pananagutan na kumilos ng may respeto at pagmamahal, maging sa usapin ng paglilibing, cremation, o iba pang aspeto ng buhay. Ang pinakamahalaga ay ang ating hangaring parangalan ang Diyos at manalig sa kanyang mga pangako. At ikaw, napagnilayan mo na ba kung paano nakakaapekto ang kalayaan kay Kristo sa iyong mga pagpili? Paano natin maaaring ipamuhay ang kalayaang ito sa paraang magbibigay luwalhati sa Diyos at magpapalakas sa pananampalataya ng iba?
Kung nagustuhan mo ang pagninilay na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang ganitong nilalaman. I-like at i-share ito sa iba na maaaring nangangailangan ng mensaheng ito. Hanggang sa muli.